Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Ako po pala si Teddy Forlanda. At ang topic ko po ngayon ay tungkol sa manipulator. Na-manipulate ka na ba? Naranasan mo na ba na ma-manipulate ng ibang tao? Marami sa atin ngayon ang mga taong ganito na mga master manipulator. Okay, merong passive-aggressive manipulator. Sa halip maging tapat sila sa'yo at malinaw ang pag-uusap, madalas sila ay nagagalit. O di kaya ay tumatahimik para nang sa gayon ay ma-frustrate ka at hindi mo namamalayan na bandang huli ay ikaw na itong nakikiusap sa kanya. Ikaw na ang naghumihingi ng sorry. Samantala, wala ka man namang ginagawang mali. So, mahusay po yung mga ganitong manipulator, no? Passive-aggressive manipulator. At ang isa pa ay ang emotional blackmail manipulator na laging nasa iyo ang sisi. Kahit ano pa mang gawin mo, ay ikaw ang laging may kasalanan at sila ay walang ginagawang mali. Ano po? Halimbawa, nahuli mo sila actual na may ka-text. Halimbawa, partner mo, ano? Ang gagawin nito ay iti-twist. At sa halip na aminin sa iyo yung kanilang pagkakamali o responsibilidad, ipapasa ito sa iyo. At ang sisisihin nila ay ikaw. Ang idadahilan, halimbawa ay sapagkat ikaw ay wala ka namang panahon sa akin. Wala kang time sa akin. Lagi kang busy sa trabaho mo. Kaya ito, may ka-textmate ako. So, palalabasin niya na ikaw pa rin ang may kasalanan sa halip na aminin niya at humingi sa iyo ng tawad. Ikaw ang sisisihin sa kanyang mga maling ginawa. So, emotional blackmail, ano po? Ano pa? Yung love bombing na sinasabi, na sa umpisa ay napaka-sweet nila sa'yo. Kaya yung pala ay inaaral niya lang yung mga magiging kilos mo sa kanya para sa gayon magamit niya ito upang bandang huli ay mamanipulate ka niya. Love bombing, ano po, yung ina-idealize ka niya na inaaral niya yung mga bawat kinikilos mo at marami siyang mga bagay na itinatanong sa'yo, nasa bandang huli ay gagamitin na ito laban sa'yo. So, mahilig po yan yung mga mag-love bombing ay napakabilis na sila ay biglang sweet sila sa'yo at gusto nila agad ay mag-umpisa ang relasyon sa iyo at ayaw nila na tumagal ito, na patagalin.
Yun pala, mayroon pala silang hidden agenda na yung mga ina-idealize kanila na magugulat ka na lang na wow, parang ito na yung hinahanap ko. Bihira akong makakita ng ganitong klase ng babae o ng lalaki. Yun pala, gagamitin nila sa iyo yun bandang huli upang ikaw ay mamanipulate nila. Isa pa, ito pa ang sign ng manipulator. Sila ay mga sinungaling, mga liars ang mga manipulator. At dahil nasanay na sila sa pagsisinungaling ay parang innate na ito sa kanila eh. At nagiging habit na rin nila ang pagsisinungaling na para bagang napapapaniwala kanila na kanilang kasinungalingan ay parang totoo na. So sila ay mga pathological liar. Kayo po ba ay may kakilala na ganito? At kung meron kayong alam na iba pang mga ugali o gawi ng isang taong manipulator, ay comment below po. At kung bago ka sa aking channel, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe, mag-like at pakishare na rin ang aking content sa mga tao na kakilala nyo upang sa gayon ay huwag silang mamanipulate. Maraming maraming salamat po at have a blessed day.